Hey guys, nakakamiss din yung mga ganitong klase ng tablet na around mga 8 inches lang. Dahil medyo nauumay na ako sa karamihan ng mga tablet ngayon na puro mga 10 inches ang mga display na super laki para sa akin. Dati yung mga ganitong klase ng tablet is para mga around 7 inches lang. Napakalaki na nun nung 5 years ago. Pero ngayon is mga 8.7 inches na. Pero parang kay liit na nga ngayon 2024. Dahil puro mga 10 inches na yung mga pangkaraniwan ng mga tablet ngayon. Kaya nakakamiss guys yung mga ganitong klase ng tablet, 8.7 inches lang. Hindi naman siya sobrang liit guys. Still mas malaki pa rin siya kung i-compare natin sa mga smartphone natin. Then naka full screen display rin naman yan compare nga sa mga tablet dati na meron pang mga home button. Na halos ganito lang din kalaki pero 7 inches lang. Tapos napakalalaki pa ng mga bezel nila. Inside sa box, itong mismong tablet lang natin, saka yung 18 watts sa charger. Medyo matagal niya maka full charge. Then naka 6650 mAh na battery yan. Tapos 18 watts nga lang yung charger. Sa displays, meron siyang 8.7 inches nga na meron 90 Hz sa refresh rate. Okay naman na ang ganyang klase ng display para nga sa akin. Maganda na rin yung manood dito ng mga YouTube videos at mag-Netflix. Tapos nakakamiss din guys yung lagi ko nilalaro sa ganitong klase ng tablet nga na naka-portrait mode. Ito yung panahon na hindi pa uso yung Call of Duty saka yung Mobile Legends. Sa camera medyo okay naman ako rito sa may single na camera niya na naka 8 megapixel lang. Pero sa may 5 megapixel na front selfie camera niya, medyo blurred siya. Dahil nga kahit paano malaki yung display niya. Isang napansin ko lang sa tablet na to guys, mukhang kokonti lang yung kanyang bloatware na naka-install dito compare sa mga smartphone ni Redmi. Akala ko tuloy guys is naka-stock Android siya, pero naka-HyperOS pa rin yan. Kaya naman pala guys si Redmi na bawasan yung mga bloatware nila, sana pati sa mga smartphone. Bawasan din yung mga bloatware ng mga naka-install doon. Dahil malakas makabagal yung mga smartphone na maraming bloatware ng mga naka-install. Tapos dagdag storage pa. Plastic back lang yan si Redmi Pad at di naman siya itsurang mumurahin. Siguro ang isang nakukulangan lang ako sa tablet na to, isa na ginawa ng G99 yung kanyang processor. Then naka G85 nga lang siya. Maybe tinambal nga yung maliit na display niya, kaya medyo mahina yung processor na nilagay dito. Nakakamiss yung ganitong tablet guys, pero sana nga ginawa na siyang G99 man lang. Di nalalakihan naman ako masyado kay Infinix Xpad na meron 10 inches mahigit nga na display. Dalawang version ng tablet na yan, yung si Redmi Pad SE 8.7, isang 464, at isang 4128. I suggest kung bibili kayo ng tablet na yan, is dumiretso na tayo sa may mas mataas sa storage. Dahil mabilis na pupuno yung 64 gig lang. Saka expandable din naman yung tablet na yan, meron siyang SD card slot. Isa pang kulang dito guys is wala siyang SIM card slot. Dahil karamihan nga sa mga tablet ngayon is puro meron ng mga SIM slot. Like ng mga tablet nga na Infinix, saka yung mga tablet ni Itel. I think guys, masasuggest ko lang ang tablet na to kung ayaw ng sobrang laki ng mga tablet na umaabot nga ng 10 inches.
Dahil sakto lang para sa akin ng 8.7. Kaso ang dami rin talagang kulang sa tablet na to guys. Una-una nga yung SIM slot. Tapos yung mas magandang processor sana. Saka bilhin nyo lang guys ang tablet na to pagka nakasale siya. Dahil pagka sa may SRP natin siya mabibili, eh medyo mahal po siya. Dahil meron siyang 8,000 na SRP sa may 4128 at 7,000 naman sa may 464 gig na version. Pero pagka nakasale po si Redmi Pad SE, is meron lang siyang around 5,000 na presyo sa may 4128 at around 4,000 naman yung 464 gig na version. Kaya para sa akin guys, kung naghahanap kayo ng medyo makatwiran na tablet na meron hindi ganun kalaking display, I think maganda naman ang option niyan. Dahil kahit paano malakas naman yan sa may Mobile Legends saka sa may Call of Duty Mobile. Kayang-kaya niya ang games na yan. Balik na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching!
No one does.
An enemy has been slain. Killing spree.